Sino may-ari nung baka na yan?
Ah, yung pong mga ano po, mga dating tenant. Pero after naman ano talaga, ililipat na po yan.
Daming baka, no?
Hmm.
Ayun pa, oh.
Yun nga po kasi talaga yung mga hanapbuhay nila kaya nga lang po, eh, siyempre po yung may-ari, nag-decide na rin po na magbenta na rin.
Pero taga rito rin may-ari?
Yes po, taga dito lang po. Eh, dito.
Santa Maria 'to, 'di ba?
Opo, Santa Maria.
Catmon? Hindi.
Ang pangalan? Taga
Hindi, hindi. Hindi, yung ano, yung lugar.
Ay, hindi. Ano po to, Norzagaray.
Norzagaray, Tigbi.
Ang apelyido po kasi, meron dito Santa Maria, akala ko dito sa loob. Norzagaray na po ito nakasakop.
Pero Ah, Norzagaray siya.
Ay po, Adventure Resort po naririnig niyo.
Kikita namin yan, naligo na kami diyan.
Ah.
<laughs> Sa adventure. Kaya, yung Petras.
Ayan, doon po banda.
No, doon, diretso.
Ah, di kumbaga dito na rin kayo nag
Diyan lang kami kumakain tsaka sa kaya alam namin yung lugar. Yung lugar, itong lugar lang hindi namin alam. Iyan, nabili nila.
Opo.
Inaanohan lang nila, no?
Kumbaga parang ginagawa na rin talaga nilang mga ilang punta niyo pa po dito, ano na yun.
Puno na.
Kung tutuusin, puno na rin po talaga.
Ah, talagang ano.
Opo.
Ilang hektarya to?
Ah, ano po, 4 hectares po to.
May hektarya? Ah, malawak.
Mm.
Kasi kung 4 hectares siya, malawak. Lawak pala.
Ayan po, konti na lang. Yung mga puti na lang.
Yan na lang ang ano nila.
Opo,
Ah, wala yung Emerson na ano nila.
Yung pong Emerson, wala po siya, umalis lang.
Yan yung ano nila eh.
Ah, yung Sir Emma, yun po yung namamahala ng property. Siya po yung pwedeng mag-locate. Sir Emma, no?
Mm, yan.
Opo, siya po yung kumbaga binigyan ni lot owner ng pamamahala dito sa property.
Pamamahala, oo.
Kaya niya pong magturo ng
Ah, yung Emerson, yun yung kanilang ahente din.
Opo, opo.
Mm.
Kami po, parang pare-pareho lang din po.
Mm. Kasi parang yung Emerson daw po.
Anak po ni tata yun.
Yung Emerson.
Nagmumuhon po dito kami. Yung I-ano po ba, ilolocate yung mga muhon.
Oh, may muhon nga, oo. Mm. Tinitingnan ko nga yung muhon eh. Sabi ko may muhon siya.
Hi, ma'am.
Yan din siya. Ah, yung lalaki yung ano.
Ano po yan? Marketing assistant din po kamukha namin.
Mm, siya. Titingnan nila yung ano. Kanino tanim yan? Diyan sa may ano?
Ah, dati pong tanim yan.
Mm.
Hindi pa po siya, ano.
Bali, pwedeng daanan yan dyan, ano?
Apa! Dalawa po kukunin, sir eh.
Block 10. Ah, block. Yan ang harapan daw. Block 10 and 11, 50, 50. Hindi bukod. Doon daw sa may ano, ayan, Bagong Silang daw yan. Kita mo yan. Pero yung binili ni Daddy yun, no? Diyan. Diyan daw harapan. Diyan sila, oh. Si Mark, si Daddy, si Mang Ariel. Ay, yung ano pala, yung seller pala, yung babae pala. Sa katabi ni Daddy. Ito pala si Mark, oh. Ayan si Mark yung nakaupo.
4 na hektarya. Ang lawak nito. Kung 4 hectares. Malawak to. Part na ng Norzagaray TV. Norzagaray daw to eh. Sabi ng agent.
And 12?
Oo.
Block 11, lot 10 and 12.
Ang nakuha mo? 10 and 12.
Lawak yung ano pala, 100 square meter.
Sinong anak mong kumuha na dito? Si Joy?
Si Joy tsaka si Emerson.
Emerson? Anak mo rin yun? Ah, dito?
Yung ano, <clears throat> yung
Emerson nga yung ano, nag-ahente rito.
Nag-ahente ng ano.
Ah, wala dito yung anak mo.
Nandun daw sa office.
May pinuntahan eh.
Sa office daw sila.
Block 11, lot 10 and 11. Ay, 10 and 12.
Maganda to dito, lagyan na ng kubo, ano?
O, kubo.
Kausapin niyo po.
Nandun ba sa office?
Sarado daw po office ngayon eh.
Ah, oo, Linggo pala ngayon.
Linggo po. Kausapin niyo po si ano.
Oo, sige, sige. Hello.
Sa Angat.
Nandito na kami. Oo.
Ah. Bali, ang nagustuhan niya yung dalawang ano, 50. Yung dun sa baba nila, Joy, di ba yung upo? Yung 11 feet ba yun, ma'am?
Apo, 10, 12 po.
Ah. Oo. Oo, eh, siguro. Kausapin ko lang mamaya.
Sa loob pa, Mart.
Adventure yung may na bago lang.
May magiging daanan daw dito yan pare eh.
Doon ito pare, ito yung ano, yung tabi ng kawayan na yan, oh.
Oo. Dito ang labas.
Oo, yung dito sa tagusan.
Ay, dyan may adventure.
Ito na yung ano mo pare, mangga, oh. Yan na.
Ah, dyan na ba yun?
Oo.
Hindi sa adventure ang lusutan amin.
Itong baba na ito pare, yan ang sinasabi nilang ground.
Yan na yung likod. Oo.
Itong ano to, yan oh, yung pader niya.
Oo. Lapit lang pala niya, oh. Kaharap lang siya ng adventure.
Oo. Oo, ito to.
Adventure yun eh.
Ayun, adventure, oh. Oh.
Paliguan? Mm.
Kala ko dun yung entrance.
Eh, dyan lang yun, oh. Sa likod.
Hindi dito.
Mm.
Kala ko dun yung entrance.
Yan na, yan na yung mga mangga na yan, oh. Kaya pag na-develop, ang tagos ka rito pare, dito na.
Oo. Magkakaroon daw dito ng gate yan, eh.
Oo.
Sa adventure, maganda. Pag dito ang daan.
Okay na yun. Problema na lang natin ngayon, mami, yung pang ano, pang down.
Pag nadawa mo kagad pare, bakura mo kagad.
Oo.
Para hindi ka na maligaw sa ano.
Konkretohin din natin.
Nakakabisit lang sa Melody. Kunting gawin mo lang, biro mo yung ginawa kong poste pare.
Mm.
Kukuha pa raw ako sa ano, sa impay ng,
Mm. Mm. Senpai ng ano?
oo, babayad daw ako.
Parang mm,
Alin yung pinosti, ay yung ginawa mong poste doon?
Oo.
Eh bakit para saan yung ano?
mm,
Ano daw, yun ang bagong patakaran daw ngayon.
senpai.
Sa impay.
Mm.
Hindi naman doon lalagay yun eh.
Kaya nga eh.
Kaya alam nila doon.
Pinosisyon ko nga hanggang 7G eh.
Personal mong gawa yun eh.
Buti kung doon yun itatayo.
Kaya nga, eh, hindi ko na maipapatayo dito yan. Kako dito ko lang asimbolin.
Oo. Kala siguro may babakuran ka pare.
Hindi, sinabi ko na dito ko ibaba ko dyan pare. Eh, sabi nila, dito mo naman bubuin sa loob.
Dito?
Oh, anong diferensya doon?
Oo, anong diferensya nun?
Kako?
Eh, wala namang na, ano yun. Wala namang napipirwisyo.
Saka Saka isa pa kako, dito ako nakatira.
Lokohan nila.
Sabi ko, bagong ano niya yan ah.
Dati wala naman.
Dati wala yan. Yung magbaklas ka ng yero ngayon, punta ka pa ng ano, impay.
Impay.
Magpapaalam pa.
Lahat ipaalam mo lahat. Anong klase yan?
Ang masaklap no.
Pera.
Ang masaklap no kung kada lapit mo sa empay eh, pakuhanin ka ng permit.
Kaya nga eh,
Permit tapos may babayaran ka.
may babayaran ka.
Yun ang masaklap.
Ang tanong doon, saan pumupunta yung pera natin?
Gumagawa lang sila ng <laughs>
Walang improvement ng dito din.
wala.
Kaya tinawag ko si Benji noon. Eh. Picture mo yung Benji para maniwala yung ano, presidente nyo rito. Kao. Si Benji ng officer sa ano eh.
Ano siya dito? Ngayon?
Chairman doon sa ano, Sumpay.
O kasi nanalo siya, di ba?
Siya na ba chairman?
Siya ang ano pare?
Si Benji?
Ay, hindi na si ano, si Ha?
Pong. Hindi na.
Bakit?
Eh, pinalitan nila eh.
Ang lapit lang ah, oh. Dito na tayo agad oh.
Nasa ano lang.
Saan to?
Papuntang Sapang pala ito.
Papuntang Sapang Palay na.
Yan. Sa una pa lang, akala mo malayo.
Oo. Pag yung unang punta mo.
Oo.
Yung kausap natin doon kanina, yung may bakod na sila. May kinuha na rin daw siya sa ano eh, sa Bitongol.
Oo.
Tapos, Oh, tapos na raw niya hulugan.
Bitungol. Doon sa may
Kaya nga daw kumuha na siya ulit diyan eh. Taga Bagong Silang daw sila.
Oo, karamihan pare, taga dyan.
Taga Bagong Silang.
Kahapon, yung customer ni Ison, taga Bagong Silang ulit.
Ah, yung Emerson, anak mo pala.
Oo.
Kala ko.
Yung laging nagmumotor na pupunta doon.
Ah, saan pala nakatira yun?
Doon sa bahay.
Ay, wala na ba sila rito sa ano?
Kariape pare.
Kariapay?
Ayaw niya.